Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Tamang oras natin, 9 minutes after 7 in the morning. Balita ngayong Huwebes ng umaga.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Kasama po ninyo ang tagapagbalita ngayong umaga sa ngalan ni Partner Angel Palmones at ng buong puwersa ng Radyo Natin Nationwide. Kasama niyo po si Ate Cheska. Cheska San Diego Bobadilla. Ang Radyo Natin Guimba sa Nueva Ecija ay naging kasama sa mga napiling kalahok para sa 2024 Jaime Espina Klima Correspondents Fellowship. Makibalita tayo at kasama natin mula Radyo Natin Guimba 105.3 si Army Carranza. Army.
Yes, good morning, Ms. Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Napabilang ang Radyo Natin Guimba sa napiling teams para sa ikalawang batch ng Jaime Espina Klima Correspondents Fellowship na inaasahang magbubuo ng mga istorya sa mga hamon at oportunidad ng climate change at paggamit ng renewable energy sa Pilipinas. Kasalukuyang ginaganap ang 3-day learning session sa Ibis Styles Manila Araneta City na ngayon ay nasa ikatlo at huling araw na. Dinaluhan ng mga professional journalists, correspondents at freelancers na nasa print, television, radyo at digital platform. Ms. Cheska, mula dito sa ating Radyo Natin 105.3 Guimba, si kasamang Gie Herrera at ang inyong lingkod ay kapwa fellow sa programang ito. Kasama sa 10 team o pares na mapalad na napili mula sa 44 na grupong nag-apply mula sa Luzon, Visayas at Mindanao at sumailalim sa masusing selection process. Kasama natin dito ang mga mamamahayag mula sa Rappler, Daily Guardian, Northern Dispatch, North Luzon Monitor, Pinoy Weekly, MindaNews, Altermidya, GMA News Network, Mongabay, Tribune Today at Sun Times PH. Sa training proper na nagsimula nitong Martes, December 10, tinalakay ang kasalukuyang kalagayan ng enerhiya sa Pilipinas at ang potensyal ng mga renewable energy sources tulad ng solar at wind power. Inaasahan na ang mga journalist na dumalo dito ay makapag-aambag ng mga pag-aaral, artikulo at mga dokumentaryo na mas magtatampok sa mukha ng climate at energy programs at issues sa mga komunidad, lalo na sa ibang mga rehiyon. Dito sa Nueva Ecija, Ms. Cheska, ang proyekto na itatampok natin ay ang Agrivoltaic Farming Technology. Isa itong innovation sa paggamit ng solar energy kung saan ang lupang tinatayuan ng solar panels ay gagamitin din para sa agrikultura. So dual purpose po ito, kombinasyon ng food production at energy production sa iisang agricultural area. Bago pa lamang ito sa Pilipinas at isa sa pioneer sa pagpapatupad nito ay ang Central Luzon State University.
Ang Jaime Espina Klima Fellowship ay inorganisa ng Institute for Climate and Sustainable Cities o ICSC, isang global NGO sa Pilipinas na ang pangunahing advocacy ay climate resilience at sustainable energy solutions. Binuo ito bilang parangal sa namayapang veteranong mamamahayag at press freedom campaigner na si Jaime Nonoy Espina na nakilala din sa kanyang mga gawa kaugnay ng climate at energy. Katuwang ng ICSC ang National Union of Journalists of the Philippines o NUJP, Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP, at ang data consultancy firm na CB. At yan ang balita sa oras na to mula sa Radyo Natin 105.3 Guimba Nueva Ecija. Ako si Army Carranza nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Army.
Nationwide. Radyo Natin.